Dito yan tatanggalin guys. Dito. Pero medyo mahirap siya. Gumamit ako nito. Medyo matigas siya. Kailangan ibuka to eh. Walang bukasan eh. Ito lang yung uy, ayaw na kasi umandar. Kaya ganito.
Quick question. How many devotees were treated after fire at the club? 5, you sure?
Oh fuck, on the tape there's 6.
If you're innocent, you wait for treatment, no?
On my way.
Ang una pala dito, kailangan mo ito ipasok yung card mo na hindi na nagamit sa loob. Tapos gaganyanin mo lang paikot
You have some on the side? You have money?
para madali mo siyang mabuksan. Pwede nang walang ganito. Pwede hindi ka na gumamit ng ganito.
Yep.
Pwede lang cards. Basta maipasok mo siya dito sa loob. Yan. Tapos titingnan na natin, parang may na ano ako na pwedeng i-orderin yung battery niya kapag sira sa loob. Tapos idikit na lang ulit ito. Yung pandikit na hindi siya ma ano ng tubig.
I don't know.
Kasi laging umulan dito kaya ganito. Yan. Napasukan kasi ito ng ano ng tubig sa loob.
About
Kaya napunder yung battery siguro.
You want to talk to him?
Tingnan lang natin sa loob kung baka may mga wires na natatanggal.
Your supplier.
So, ganun.
Supplier. Your supplier.
Guys, tatanggal na natin. So, problema naman ngayon, hindi natin alam kung yung may sira ba yung battery. Pero sa tingin ko yung battery yung nasira niya. Kasi ano niya eh, nagcha-charge siya. Titingnan na natin mamayang gabi kung aandar pa ba ito nang nakaganito. Kita niyo naman oh, moist oh. So, nakapasok talaga yung tubig dito. So, ayan lang guys. Kapag naman yung battery sira talaga, pwede natin siguro itong bilhan sa Shopee or sa Lazada. Tingnan lang natin. May ano naman dito eh. Wala siyang brand pero alam natin yung unit na to. Yun lang.